O tiniyak ng pamahalaan na mas pinaigting pa ang mga hakbang para mahuli si dating Bamban Mayor Alice Guo. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, tuloy ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang mga bansa para sa surveillance ng kinaroroonan ni Alice Guo. Malaking bagay din anya ang pagkakahuli kina Sheila Guo at Cassandra Ong na kasamang nakalabas ng bansa ng alkalde. Bagaman hindi nagtakda ang mga kinaukulan ng deadline o timeline, maganda naman umano ang development ng mga isinasagawang operasyon. Kasunod yan, binigyan din ni Abalos na hindi na dapat pang maulit na makalabas ng bansa ang isang individual na naharap sa kaso. Binigyan din naman ng kalihim na kasabay ng paghahanap kay Guo ay ang investigasyon din para matukoy kung sino ang posibleng naging kasabwat ng alkalde sa pagpuslit sa bansa.
Tingnan ano bang protocols meron tayo ngayon, no? Gaano kabilis ba dapat ito? Sino dapat iniinformahan on the ground, no? Napaka-importante po nito. Number two, the technology, are we well equipped? Yung ating mga cameras, yung mga private hangars, yung mga private planes. Kasi we're very strict with commercial, di ba? Pumapasok ka, dadaan ka sa mga x-ray, etc. Ito bang mga bagay na ito, ginagawa nito sa private hangar, mga private plane? At hindi pa yun. Tignan mo rin yung mga shipports mo, yung mga shipping mo, hindi rin malayo yun. Baka dumaan din sa mga barko. No, these kind of things. No? So let's all review protocols here. No, this is an eye-opener for everyone.